What's up mga idol? Ayan, may gagawin tayo. Ito po ay galing sa Isabela. Ayan, Basnilan, Isabela City. So maraming salamat po. Shout out po kay Wilmar Ambi Jumit, uh, Jumat. So ayan, i-check natin kung ano yung problema kasi sabi niya namamatay daw. So hindi ko alam kung anong model to. So tingnan natin mga idol. Minsan daw nagagamit ata yung sinasabi niya na naka-charge. Ay, Poco pala to. Ay, hindi. Redmi Note eight. Nakita ko nung chinarge siya ay nagbi-blink-blink lang. Ayan. So i-check natin kung ano yung problema. Redmi Note eight Pro. I-charge natin para malaman natin kung may problema o wala. So pumuti yung taas. At ayan, nakikita natin yung charging. So madalas naman natama nito mga idol ay yung namamatay-matay talaga. Minsan naman or madalas naman ay nasa C P U din. So dito naman minsan nasa fuse lang. Ah, ayan, ito mga idol, meron pong ninety-nine percent at subukan natin i-on. Kasi nakita ko dun sa pinakita niyang video ay nalulubat siya kahit may laman. I-on natin na naka-charge. So ito yung mga sakit ng mga Android phone. Ayan, namamatay nga mga idol, oh, kahit naka-charge. Hanggang blink lang siya, namamatay. Ayan, ganyan-ganyan lang siya, oh. Nakita natin kanina na ang battery niya ay ninety-nine percent. So, hindi siya nagtutuloy kahit naka-charge. So, nagbi-blink lang siya. So, testingan natin o recheck natin ang loob kung ano yung tama. So, first time ito mabuksan, napakakinis pa ng unit na ito mga idol, oh, kulay red. So, ingatan din natin dahil glass ito mga idol. So, namamatay talaga siya. Ayan, nalulubat. Ito yung sinasabi ko, nalulubat mga idol. Kanina may ninety-nine percent at kapag i-open natin, ayan, nalulubat siya. On natin ulit. Ayun, nalulubat siya. Pero pag i-charge, tingnan natin. Oh, nalulubat ulit siya. Oh. Kanina nung unang saksak natin ay mayroong ninety-nine percent. So madalas ito mga idol ay nasa fuse. So yun ang i-troubleshoot natin. Una, tanggalin natin yung likod. So naka-off ang ating hot air. Iyon muna natin mga idol, nakatanggal pala sa saksakan. Kasi madalas na kasi paggabi, tinatanggal ko talaga to. Para safe tayo habang natutulog. Baka mamaya biglang alams na. So yan, initan natin mga idol, three fifty heat temperature. So depende sa hot air. So ang ginagamit natin air ay number one lang. So yung iba naman, one to one hundred yung air. So itansyan nyo lang na hindi siya mababasag kasi kapag sobrang init yan dahil glass ito, pwedeng masira. Or kung plastic naman ito, pwedeng mangulubot siya. So mahirapan ka na magbalik.
Ayan. Ikot-ikutin lang natin mga idol kasi nandito yung dikit nito sa baba. Napakatigas din ito tanggalin kapag first time pa. Gamit tayo ng pantastas na manipis. So pailalim tayo. Ikot-ikutin din natin hanggang lumambot yung dikit niya. Matigas siya. Apply tayo ng konting thinner mga idol. Fluid, mas okay kung fluid ang gagamitin nyo, lalo na kung first time nyo magtanggal kasi ang fluid madali matuyo. At kung gamitan nyo ng thinner tapos masubraan, so alalay lang maglagay. Kasi baka mamaya pumasok yan sa ilalim ng L C D, yan ang mahirap. Magkaroon ng puti-puti. Pero natutuyo naman ang thinner kasi medyo matagal nga lang. So yun po yung cause kung bakit magdidilim ang L C D dahil nasubrahan sa thinner. Pumasok sa ilalim. So init-initan lang din natin. So sa pagtanggal nito ay kailangan ng patient, pasensya. Huwag natin pwersahin kasi glass yan, pwedeng mabasag yan at nag mag-aabono tayo kapag nabasag. So mahirap magpaliwanag, lalo na binigay sa'yo, walang basag. So, at hindi na tayo mapagkatiwalaan sa susunod. Kasi wala pong nabibiling original na takip mga idol. Kapag replacement kasi na takip, madali, mas madali siya mag-crack. So yan, lumalambot ang dikit niya pag may thinner. Makapal kasi ang dikit nito sa gilid-gilid. Kaya ingat-ingat mga idol. So kunting ano lang, push lang. Huwag natin pwersahin. Baka dudugo. Parang panliligaw lang yan mga idol ha. Kailangan idaan sa dahan-dahan, huwag sa santong paspasan para hindi dudugo. Ayan. So ayan, kita nyo yung dikit mga idol, oh, kulay itim. So napakatigas talaga ng dikit niyan. So alalay lang. Matatapos din yan. Ang kinis pa ng likod oh. Grabe, walang gasgas. Pati yung camera niyang lens niya, oh, grabe, puting-puti pa. Walang kagasgas-gasgas. Masilan siguro ang gumamit nito or maingat. Kaya huwag tayong gumamit din ng metal mga idol pag nagtanggal ng takip ha. Pwede lang yan kung plastic, pero kung ganito, kagaya ito na uh, glass. So napakadelikado. So ikot tayo ulit. Ayan. So dito medyo okay na. Kabila. Hindi mag-crack kasi ito. Pag nagkamali tayo ng angat. Pag nag-crack ng konti yan, dire-diretso yan. Ayan. So, so dito may flex yan mga idol, yung on-off. Baka matamaan. Kaya kailangan alalay tayo ng thinner. Lacquer thinner. So maraming nagtatanong saan ba nabibili ang lacquer thinner. So yun po yung nabibili sa hardware. So dalawang klase ang thinner mga idol. May paint thinner or lacquer thinner. Huwag niyong bilhin yung paint thinner kasi iba yon, mabaho yon. Iba yung amoy niya. Ang bilhin nyo ay lacquer thinner. So yun, yun yung madali makatunaw ng mga adhesives ilalim. Saka panglinis talaga yan ng mga board board kapag nababasa. So ayan. So ang i-troubleshoot natin dito una yung fuse mga idol, kasi madalas yun lang naman ang tama. Kasi nakita natin na may ninety-nine percent pero bigla siyang na-off. Biglang nalulubat. So dito mga idol, ingatan nyo to oh. Yung camera glass kasi minsan sumasabit to. Yun po yung dahilan kung bakit mag-crack siya pag angat. Isama na natin to kasi may ano to eh, fingerprint to dito at saka adhesive din yan yung pinaka-lens niya. So ayan. So naiwan naman siya, so mas okay. So ayan, tastasin na lang natin dito banda mga idol kasi maraming dikit talaga oh. So may adhesive sa, sa ilalim oh. Para di na tayo mag-init-init at maglagay ng thinner, baka sumubra pa. Ayan. Kuhang-kuha mga idol oh. Kita niyo yan mga idol, ang kapal oh. Alalay lang din mga idol ha. Huwag natin pwersahin. Ayan. Dito kasi banda, nandito yung flex oh, connection ng on-off. Baka maputol natin yan. Ako, mahirapan tayo dyan. Mas mapabilis lang natin paggawa, mapatagalan tayo kasi i-jumper pa natin. Eh kung balang kung busy pa tayo, pagpapawisan ka ng malaki dyan.
Ayan. So may guma ito mga idol, yung takip ng buttons. So iwan din natin to. Nakadikit kasi yan sa frame. Kasi kailangan nandyan yan mga idol kasi baka mamaya biglang natalsik tong button. Ako, mahirapan tayo maghanap. Sa bagay, kulay red naman. So madali natin makita yan. E paano kung hindi talaga makita? Laking problema. So ayan, may mga dikit-dikit pa mga idol. Oh. So ayan, next step natin gagawin mga idol. Wala naman, hindi lobo yung battery. So madalas nito nasa fuse. Kuha tayo ng magnet mga idol para hindi mau talsikan tong ano, screw. Shout out pala mga idol sa ating solid followers, solid subscriber. Grabe, umabot na po tayo ng one hundred thousand subscriber. At na-receive na pala natin yung silver play button mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. So ang page naman natin ay meron na tayong three hundred twenty thousand followers. So maraming salamat mga idol. Ayan, first time natin mabuksan dahil yung sticker niya buo pa, hindi pa natuklap or nabutas. So ayan, pag natanggal na kasi ang screw niyan, nabubutas ang sticker. At mga idol, ayan. So dito, pagtanggal mo ng screw, pwede natin hindi natanggalin ang battery mga idol. So kung kaya mo naman tanggalin ang battery para hindi ka mahirapan maghinang ng fuse, pwede, kaso lang nakadikit na dikit po yan. Baka mamaya yun po yung cause na lumambot siya at lalong mas madali na siya malubat kapag naayos. Kasi once na lumambot ang battery mga idol, yun po yung cause kung bakit madali malubat. Kasi pag nainitan yan, kasi ito nakadikit ito mga idol, oh. Minsan ito, pag hinihila mo kasi ito, yung pandikit ng battery, hindi ito na dala yan, napuputol siya, oh. Kaya hindi na natin tanggalin ang battery. So dito tayo mga idol, tanggalin natin yung battery connection. So nakikita naman natin na ayan, pansinin nyo, hindi naman po siya lobo. So pa ma possible nito na nasa fuse lang ang tama. So paano ba gawin ang fuse mga idol para hindi natin tanggalin ang batteries? Una, kumuha ka ng cutter. Tapos tastasin mo tong tape na to, ayan. So alalay lang pagtastas mga idol ha, kasi baka mamaya maputol mo yung positive at negative ng battery sa ilalim. So dalawa kasi yan, connection yan doon sa pinakabaterya niya, B M S, sa B M S niya. Ayan, so it, mamaya pagtastas mo, maputol mo itong positive at negative. So ito yung positive mga idol, ito yung ground. So magkatabi ang ground at yung fuse. So ayan, kitang-kita natin na madalas ito yung tama mga idol, oh, yung fuse. So ito yung madalas na nasisira kapag laging nababagsak. Or yung issue talaga niya ito na habang tumatagal na ginagamit mo, bumibigay yung fuse. Minsan two years, three years, four years bago po magkaroon ng problema. Pero kung maingat ka naman, hindi laging nababagsak. So umabot po yan ng ilang taon bago masira. So ito, ang alam ko, ang unit na to ay napakatagal na nito. twenty eighteen pa ata ito lumabas. So ayan, umabot din ng seven years bago nasira. Oh. So maingat ang may-ari.
So hindi talaga maiwasan mga idol na masira ang fuse niya kasi yun yung mga common issue ng mga Android, lalo na kung may mga fuse. Kaya yung mga Android ngayon halos mga idol, yung iba wala na talagang mga fuse, di na nilalagyan nila kasi madalas binaback job siguro sa service center dahil pag may fuse kasi mga idol, kapag lagi nababagsak, ito yung nasisira oh. Ayan. Kaya yung mga latest ngayon ng mga cellphone mga idol, yung iba wala na talaga siyang fuse, direct, direct to the, direct na siya. Lalo na pag mga Samsung, walang mga fuse. Ang gagawin natin mga idol, i-bypass po natin ito. Gamit po tayo ng tingga at soldering. So, T micro soldering T twelve pala ang ginagamit ng soldering mga idol, kaya mabilis po matanggal or madali makahinang. So ayan, i-zoom natin. So kitang kita naman yung fuse oh. Para matanggal natin yan mga idol ang fuse. So bigyan ko kayo ng tips. Hinangan nyo po itong gilid-gilid. Lagyan nyo ng tingga yan. Ayan. Tapos kabila ulit, lagyan ng tingga. Malalambot na kasi yan mga idol. Ayan, pansinin nyo. Pag yan lumambot ang mga gilid-gilid, madali siya maangat. Ayan, pansinin nyo, naangat ko kaagad oh. Tanggal na siya. Kasi yung iba nito, nahihirapan magtanggal. Yung iba naman, naiiwan pa, kalahati ang natanggal. So nahahati kasi ito mga idol ang fuse. Kaya nat yung iba natira pa dito. Tapos hindi na nila matanggal-tanggal. So ang tips doon, kailangan hinangan yung gilid-gilid bago nyo iangat. So ayan, nakita na natin na natanggal natin. Ito yung fuse mga idol, no? So i-bypass natin. So pagdikitin lang natin to. So grabe mga idol, kapag nagawa ito, grabe, sobrang kunat na ito malubat. At ang kagandahan nito, kahit mahulog-hulog, hindi na talaga babalik ang sira. So tingga po ang ginagamit natin mga idol, parang naging fuse pa rin siya. So pwede rin naman jumper wire kung meron kayong jumper wire. Pero para sa akin, nasanay kasi ako dito maglagay ng fuse. So medyo wala talagang back job ang mga ganitong gawaan mga idol. Ayan. So pagdikitin lang natin yan mga idol. Kung gagamitan mo lang naman siya ng tingga at saka jumper wire, parehas lang din naman ang kalalabasan niyan dahil naka-bypass pa rin. So ayan. Tinanggal na natin at tingnan natin mga idol kasi nalulubat siya, mayroong ninety-nine percent. So next step natin gagawin, ibalik lang natin din. So parang wala lang nangyari. Pansinin niyo mga idol, parang wala lang tayong ginalaw. Oh. Normal pa rin siya, di nagagalaw ang pinakabaterya niya. So balik na natin. So huli natin salpak ang battery dahil mamaya biglang umusok ito dahil minsan kapag tinanggal natin yung L C D. So ito naman walang problema to kung unahin mo ito magtanggal dahil charging lang naman to. Connection natin ng charging, speaker, mouthpiece, at vibrate sa baba. So ito yung L C D mga idol. Once na tinanggal nyo kasi yan na nauna ang flex ng L C D tapos yung battery nakakabit, minsan kasi mag-short. So mawawalan siya ng ilaw. So ayan mga tips natin, tandaan nyo lagi pag gumawa kayo ng fuse. Unahan nyo pagtanggal ang connection talaga ng battery. So ayan, next step natin, ibalik na natin yung screw at mamaya tingnan natin kung nagtuloy na ba siya sa menu. At ibalik natin ito kaagad mga idol dahil ngayong umaga ito dumating, kaya ayan, nilive ko na lang ay dinaritso ko na sa paggawa. Parang naka-live na rin tayo. Walang cut ang video na to mga idol. Dire-diretso natin i-upload to.
Mahaba ang video natin. Pero kung ano lang naman to, kung hindi natin i-vlog or i-cut pa natin, abot lang to ng three to four minutes. Pero ito, dire-diretso po ito. So nakaano na tayo, fifteen minutes. Kung wala itong daldal mga idol, baka ten, wala pang ten minutes, gawa na to. Kasi kasi unahin natin yung daldal para mas maintindihan nat-, ng ating nanonood, or kung i-D I Y mo man ito, pwede mo to i-D I Y mga idol. Pero kung nahirapan ka naman magpalit o magawa nito, palitan mo na lang ng battery. Kaso lang minsan kapag nakatapat na battery na talagang local or class in class A talaga, madali po lumubo. So mas maganda yung original pa rin kasi kung nagawa mo ng ganito mga idol, sobrang kunat na ito malubat, kahit ma-overcharge siya pwede. Dami na po natin nagawa nito mga idol, hanggang ngayon wala po talagang bumabagsak kahit laging na-overcharge. So ayan, pansinin nyo mga idol. So maganda naman ang pagtanggal natin, walang bukol-bukol. So dire-diretso to. Kailangan natin tanggalin tong mga adhesive niya. Pwede nyo gamitan ito ng ano mga idol. Uh, T seven thousand pwede rin itong ginagamit kong double-sided tape. So maganda kasi ang double-sided tape ko mga idol dahil hati siya oh. Hindi siya malapad. So hinati pa siya sa ano, pangalawa, dalawang hati. Kaya maganda siya mga idol, maliit lang ang mailagay natin. So, nadoble siya. Yun, nadoble pala. So tanggalin na lang natin. Ang galing nila, oh, nahati nila. Dati kasi buo talaga to. Ngayon hinati na. Nakatipid din sila. thirty pesos lang naman yan mga idol. Dati thirty pesos lang din buo na. Ngayon, bawat isa thirty pesos. Uh, so nagkumita pa sila. Hinati nila, tagti thirty, di naging sixty na. Ito naman, saktong-sakto siya kasi maliit lang siya. So tanggalin natin mga idol. Nadikit naman ito mga idol yung ano niya. So yung puti, tanggalin natin dahil naka double yan siya. Double ang puti na. Nasa gitna ang itim yung pandikit. Kaya tinatawag na double-sided tape. Ayan. Tanggalin lang natin. Ayan. So dikit na dikit ito mga idol kapag ganito. Dire-diretso ang ating gawa. Hindi na natin tinisting. Diretso na to. Kung sablay man o hindi, ah, wala tayong magagawa. So pwedeng sa C P U na ang six, next tip natin gagawin. So dahil ito mga idol, ma depende kasi ang C P U, medyo mahal ang singilan natin. Medyo mahal talaga ang singilan kasi pag sinabing reball C P U na, medyo risky yan gawin, lalo na kung buhay. Pwedeng matuluyan kapag ginawa, kapag nagkamali tayo. So ayan, nabalik na natin. So pitted naman siya mga idol, oh. Yun na natin, tingnan natin kung magtuloy kasi kanina nalulubat siya. Charge muna natin. Ay, nag-on na siya pala. Kanina kasi nalulubat siya kapag i-on natin. So mayroong ninety-nine percent. So inopen kasi natin yung pinindot natin yung on-off.
Ayan, tingnan natin kung nagtuloy na ba sa menu. Kanina biglang nalulubat. At ayan mga idol, kapag lumabas na yung I U I, madalas niyan, sureball na yan, gawa na yan. So ganun na kasimple mga idol ang turo natin. So, ayan, nireset pa yata ng may-ari ito. Ay hindi, kasi nandito pa yung password. So wala pong nabura mga idol sa ginawa natin. So kapag gano'n na namamatay, na may laman at nalulubat, so nasa fuse lang talaga ang tama. Wala pong tama sa board. Congratulations sa may-ari nito. So i-shape natin ito mamaya, two P M. Sa mga gustong magpaayos mga idol, mag-P M lang kayo. So magawan po natin ng paraan. So hindi naman po kamahalan ang singilan nito. Ang kagandahan kasi sa paggawa nito, sobrang kunat na malubat ang inyong cellphone. At ang kagandahan niya, hindi na po babalik talaga ang sira kahit ma-overcharge. So huwag po kayo matakot sa ganitong gawaan mga idol. Ang dami na po nating nagawa kasi yung ibang mga cellphone wala namang fuse mga idol. So ito, ayan, pansinin nyo, naka ninety-nine percent. So ang gawa na to mga idol ay napakasulit talaga, one hundred percent back to kunat na malubat ang battery. At ang kagandahan, wala na pong problema ang iba. Hindi na po yan magkakaroon pa or babakjob ang ganitong gawaan. Ito yung mga gawa na talagang wala pong backjob mga idol, one hundred percent po ang satisfied na gawa. So normal na mga idol. So sa mga gustong magpayos, pwede walk in, Lalamove, Grab. So ayan mga idol, normal na to, wala na pong problema. So tingnan natin yung on off, normal naman yung volume, on off. Tingnan natin kung maglalak. So wala pong problema sa on off kasi kanina nagpapatay-patay siya. So fuse lang ang tama. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at mag-follow sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!